Oh ha, Milot, ano ito?
Maganda.
Ano yan?
Wow, sugpo!
Sugpo.
<laughs> Maganda ang ngiti ni Bossing.
Nakaisa.
Nakaisa.
Baka mahulog pa.
Katulad ng katahan, nahulog eh.
Ano yan? Buhay pa, Papa.
Buhay pa, Bossing.
Oo.
Nakahuli naman po kami ng isang sugpo.
Oh, alimango.
Ha?
Alimango.
Alimango.
Oo.
Alimango? Wow, nakahuli ng alimango.
Ay, matag.
Wow, wow, Milot. Hmm.
Oh.
Maaligi. Napakataba po ng alimango. Oh, sarap na ito. Hello po, isang maulang umaga po sa inyo lahat. Ah, grabe, pagkagising ko po ngayong umaga ay napakalakas po ng ulan. Pero okay lang po dahil nitong mga nagdaang araw nga po at linggo ay nagitik lagi ang init. Ay pabor naman po ngayon dahil nadiligan po yung ating mga halaman. Ayan po at may mga isinahod po tayo dito. Sa sobrang lakas po ng ulan ay oh, ah, punong-puno na at nag-aawas na rin po. Meron po kaming drum na hiniram po kay tatay sa Nakar. Ay ah, nandun pa po sa bahay, hindi pa po nadadala dito. Ayun po si Bossing ah. Siya po ay mamamandaw muna ng mga bubo. Ilang piraso lang naman po yung kanyang ipinain po dito sa loob. Aba, may huli si Bossing! <laughs> Wow, at may nahuli po si Bossing. Alimango. Patingin nga. Mataba.
Parang kulang pa.
Kulang pa sa taba. Ah.
Kulang konti pa. Pero may piga na yan.
Yeah. Mm.
Kaya lang hindi puno.
Laking alimango po ang nahuli ni Bossing. Yan. Pati po yung aming bangka ay punong-puno po ng tubig ay nililimasan na po ni Bossing. Ah. O itong bangka ito.
Ba't? Ano mo?
Itsa ko.
Saan mo?
O itong payong ko.
Pabargbag.
O itong baon kong saging. <laughs> Yan, at bababa na rin po ako.
Madulas ha.
Oo. Ayan po, at bago po kami tuluyang makalayo ni Bossing, ay may tumawag po.
Umaban daw. Umaban daw. Ante.
Si Milot nandito po pala.
Oo, oh, akala ko yan, ano.
Hindi pa.
Sasama ka, Milot! Tara, halika!
Sige, sasama lang ako. Ay, yung sa isda, mamaya pa. Sige, sama.
Magagawa pa pati ako ng kono, bato.
Dumating po si Milot. Sasama daw po.
Diyan ka maupo na lang, asa ko, ang dulo ng bangka.
Ay, baka matay.
Kami paalis na, ay
Mamaman daw po sila ng lambat ay ako po sasama.
nga dito pa lang po kami, hindi pa nakakalayo, bigla pong dumating.
Oh, luot, madulas ha.
Dandahan, madulas. Baka kayo mag-viral. Yan, nandito na po kami. Dito lang naman po yung sa tapat. Dito lang po yung pinupahara namin fish pond ay. Hindi na po na lumayo si Bossing pag ano, pagkakalat po ng mga panty. Nahuli mo agad? Ha? Nakuha daw po agad ni Bossing yung kuwan, yung panty o yung lambat. Ano yan, Bossing?
Balatan.
Wala ko'y kahoy. Patingin nga. Eh, ano ito?
Tanggalin mo.
Buhay?
Oo, oh, buhay yan. Igay mo, baka tanggalin mo. Tanggalin mo dito, sasabit din sa lambat.
Ay, anong ginagawa nito? Ano ito?
Oh, ipang ko ng Japanese yung...
Kinakain?
Tanggalin mo!
Pang ano?
Ba, sumangot na.
Ba yan, natanggal na nga. May buhay. Ito, Bossing.
Oo.
Huh? Ano ito kinakain?
Oo.
Ha?
Pang soup yata ng mga ano, inchik.
Anong gagawin natin dito?
May, may namimili na yan. Eh.
Malambot siya. Kala mo lang ay ano, si It. Mahirap pong tanggalin kapag ka po napalagay po sa mga siit. Buhol-buhol.
Ba't nung tayo hindi nakadanas ako ng ganito, ano eh? Samantala tayo nagkabit din dito.
Ay, baka ito ina, baka, baka ito inanod, Bossing.
Baka.
At kaya po pala kami binabatok ng mga aso doon ah. Ay dahil bayon si Silver at saka si Kulog. Hindi kita. Kulog, dyan lang kayo. Huwag kayong lalangoy. Yung po dalawa ni Silver, oh, ha, nagpipilit. Sumunod. Dyan lang kayo. Habol na habol na kay Bossing si Kulog. <laughs>
Oh ha, Milot, ano ito?
Maganda.
Ano yan?
Sog uh,
Wow, sugpo. <laughs> Maganda ang ngiti ni Bossing.
Nakaisa. Baka mahulog pa.
Nakaisa. <laughs>
katulad ng katahan, nahulog eh.
Ano yan? Buhay pa, Papa.
Buhay pa, Bossing.
Oo.
Abay, baka lumundag. Ilagay mo may... Akin na dito. Bossing, papakita ko.
Nakahuli naman po kami ng isang sugpo.
Oh, alimango.
Ha?
Alimango.
Alimango.
Oh.
Alimango? Wow, nakahuli ng alimango. Uy, nakoy mataba.
Mataba, sarap.
Mataba, bossing.
Mamango.
Ayan po, nahuli namin na alimango.
Yung isang kilo ha.
Hindi mo na bossing ito, eh, ano, tatalian. Lubog na po natin, baka makawala po.
Ah, ay sumabit pa naman to. Ah.
Sino yan, si Tiyo Manny?
Isa pa daw.
Oh, aalon, may ano. Shell. Ano?
From the ocean. Ano ba yan? Oh, bakuli.
Oh, oh! Ano yan? Isda.
Bakuli.
Bakuli. Nakahuli po kami ng bakuli. Wow, malaki. Ah, ano, bossing? Dito muna kaya at baka makaalpas pa. <laughs> Yan. May pang-almusal na tayo ngayong umaga.
Hipon pa.
Oh, mahipon.
Saan? Ah, magtaas.
Bueno. Pasayan.
Nahulog na pati.
Ay, nalaglag na, bossing. Sayang. Winagwag mo.
Ikaw na itong layak eh, kaya ako yun.
Nakuha mo.
Sus.
May hipong pasayan pong nahuli si bossing. Ilan na yun napandaw mo? Dalawa.
Oh, naglangoy na.
Ay, naku, naglangoy na po si Silver.
Balik!
Tapos ay susunod na rin si Kulog pagkaganay. Oh, niya.
Psst, balik!
Silver, balik!
Hindi rin sa may kabak, kasi maggugulo na ito ah.
Balik! Kulog! Kulog! Dito ka, dito ka, ah, sa likod. Iya! <laughs> Pusa, magugulo. <laughs> Maupo lang kayong dalawa. Malikot kayo. Mga mga bagbag. <laughs> Oh, upo lang, Kulog.
Ah, ano?
Upo. Oh. Ah, ayaw magpapigil tong mga asong ito ah. <laughs> Wow.
Upo lang, sit! Kulog, sit! Kulog! <laughs> Sit! Ano? Na?
Kapag ano napalugbog.
Nasigmukan.
Pag hawak ng milot ay uh, dumambay.
Kakaunti po ang aming huli ngayon pero hindi naman po kami na zero.
Huwag mo ilapit doon sa lambat.
May pansigang na rin naman po. Lalahukan na lang po namin ng gulay ay may pang-almusal na tayo. Ayan po ang mga palasunod na mga aso. Ah.
Pag ito na bara.
Palasunod ba? Eh, nakapaglakad tuloy tayo.
Dapat pala dito na natin binaba. Mahirap pagbaba.
Gusto nang isama ng Tito White si Kulog. Ay sabi ko baka iwanan na lang muna at baka malungkot si Silver. Mas close siya kay Kulog kaysa dun sa dalawang tuta.
Walang dalawang tuta hindi pa nakaka. <laughs>
Marunong umakyat dito yung dalawa.
Ba, hindi nga.
Saan mo bus- bossing paakyatin? Dun ah, sa kuwan. Abay sila may hindi marunong di yung umakyat. Yan eh.
Oras na Milot. Oras na.
Bossing yan dalawa sa may bababa.
Iya. Oh, ito pa yung.
Itsa mo dito. Akin na. Akin na yung mga dala natin.
Silver na.
Bangkay ito.
Ano gagawin niyo sa kasag?
Aba, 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 aba. Mm. Aba, madulas.
Yan.
Yan. <laughs> Iya. Ay, si Kulog. Nakakal...
Ano, ka?
Nakakalong mo na baga si Kulog. Kulog, halika Kulog.
Go. Ba. Go. Oh. Ba na?
Kulog, halika Kulog.
Sino? Cute ba? Oh. Oh, hintar kayo.
<laughs> Kulog! <laughs> Para sama si Kulugay. Para sunod.
Luto na tayo kami pala eh.
Lulutuin ko na po yung aming huli. Ayun bangkay ito.
Kami ay kukuha pa namin. Mga natin.
Ito po ang aming nahuli for today's vlog. Nasaan na yung kasag, bossing? Natanggal mo na. Ito na po yung mga kasag. Nahuli po ni Bossing kaninang umaga. Nung bago po kami mamandaw po nung lambat. Sasangag ko na lang po itong mga kasag. Yan po at pinakukuluan ko na po yung huli ni Bossing na alimango. Lalagyan po natin ng... Yan po yung may rekado na, tapos nilagyan ko ng sili. Lalagay na rin po natin itong mga okra. Ito pong okra ay galing po dun sa may ulahan po ng baka ni Bossing.
Sa aming halaman ng
Oo, dun sa dati po naming halamanan. Hanggang ngayon po ay namumunga pa. Kahapon po ay marami ring napitas po si Bossing. Pinadala po kay Adjaw pati yung upo. Ayan po at luto na po itong ating alimango. May sugpo at isda. Ito na po yung ating sinigang. Nailagay ko na po sa hawong. Wow! Mainit pa po. Bagong luto. Meron po tayo ditong kalamansi. Ito po yung ipang-aasim po natin dito po sa ating sinigang. Sarap. Solve na naman ang almusal. Meron din po akong iniinit na nilaga. Nilagang bias ng kalabaw. Nilagang karning kalabaw. Maghahain na tayo. Yan. Hahain na rin po natin itong panlaga.
Karneng kalabaw.
Uh, ayan ay may bone marrow.
Ah, mayroon po.
Yes, bano?
Try na tayo.
Sige. Pangalaman, Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyaya na ipinagkakaloob po ninyo sa amin araw-araw. Maraming salamat din po sa mga pagkain na nasa harapan namin ngayon na magsisilbing kalakasan po ng aming katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Hmm.
Espiritu Santo. Amen. Kain na na!
Bakit mo pa yung alamang?
Kain na po tayo.
Kain po.
Aba.
Yan po yung huli naming alimango. Wow!
Wow!
Milot! Bayan, ahonin mo na.
Mm, sarap.
Sa iyo na iyan. Milot, eh, ay, busing iyon ah. Yung ang ano yung baakit mo.
Sangin. Oh, sarap.
Baakin mo. Ah.
Hmm.
Ay, matag.
Wow! Wow, Miluto. Mm.
Oh.
Maaligi. Mapiga. Pipicture daw muna po ni Milot.
Ano ko lang na.
Napakataba po ng alimango. Oh, sarap na ito. Pero ako hindi na po nakain ng alim mga aligi ng alimango at ako'y nagkakaedad na. Sa akin na lang ngayong isda.
Hmm. Sarap.
Akin yung isda. Saka
Okra.
okra. Basing buksan mo yung shell. Ipapakita ko mamaya.
Oh, nakain ko na.
Ah, ay, hindi. Meron pa namang isang malaki. Kain po tayo.
Yummeris.
Parang ito may bone marrow, ano?
Mm-mm. Parang hindi iniinit.
Aba, iniinit ko ito. Ulo ano nga eh.
Tuloy mo na.
Sarap po talaga ng sinigang kapag kalamansihan.
Mm. Ang pinakang pigahan eh. Pinakang asim.
Bunot na sila.
Kasi po ako pipitas ng talong dun sa labasan at ako'y sasahog ko rin dito. Ay hindi na po, hindi na po ako pumitas at niluto ko na kaagad. Sinabosing ko yung nagmamadali. Sila po ni Milo tayo papunta sa ilog at sila ay
Maglalambat.
maglalambat po ulit.
Isda naman po ang target. Kapag din po sa tapat ay mga sugpuhan.
Mm-hmm. Papakita ko bossing ang laman na yan.
Wala pa nung
Hmm.
Sarap. Walang panungkit. Akala ko may panungkit tayo dati.
Wala na. Nilat mo ba kayo okra?
O, bossing. Oo.
I keep on loving you. Oh. <laughs>
Hindi mo pa nilahat.
Alimango na pa ako. Hmm, sarap.
Mahirap po palang sungkitin iyon kapag ano, walang panungkit.
Nalubog nga po yan.
Wow.
Parang saang na maliit.
Subo mo na, bossing.
Kamat, may kinukuha pa. Ba tayo mo?
Ganito po. Ganito po ang laman po niya. Mm. Sa iyo na. Oh. Masarap ang kain. Solved na ang almusal. Yun naman pong dalawa ni Kim Nedro ay nasa nasa school na.
Kain po tayo. Kaya po lang kayo hindi makakain dito sa amin kayo malayo.
Ulit-ulit.
<laughs> Ng mama.
Sarap. Kakain na po ako. Ayaw na yung dalawa sa pagkain. Ay ako eh. Sarap ng bakuli. Bagong huli. Paagat ng sugpo.
Dati nung nakakahuli si Papa ng malalaking alimango, ngayon ang luto mo, Mama.
Sinigang.
Sinigang lang. May pinagbebenta mo rin po yung malalaki.
Mm. Oo, mataba ang kuwan.
Pati nga maliliit ay pinagbibili ng mama eh.
Sugpo. Binibili naman po talaga. May mga similya binibenta ko sa may fish pond sa Ate Janet. Para meron kayong pambaon.
Ang inuulam lang po hipon, honey.
Mm-mm.
Masarap pala ang ulo ng bakuli.
Abay sariway. Bagong huli.
Nalulunod din ang isda, Mama.
Mm.
Paano mo nasabi?
Hmm. Ba, eh, ikaw hindi makaglangoy.
Ah, kapag nakagapos.
Pag nakalambat,
Oo. Ah, kaya pala meron tayong mga nahuhuling isda na patay na hani, nalunod na.
patay na, nalulunod na.
Pag na, na parang natrap sila sa lambatan eh.
Sarap na ito, ah. Itatabi ko lang at bukas ulit. <laughs> Kinukutib-kutib. <laughs>
Solve ang ating almusal. Thank you, Lord. Yan po, at pagkatapos po namin kumain, ay paalis na rin po sina Bossing.
Wala pa din natin na isa. Mama, ito ka po pisto.
Sila po ay uh, maglalambat sa ilog.
Baka sumama na naman itong mga aso.
Bye.
Pakakainin ko pag alis ninyo para hindi humabol.
Pakainin mo na.
Saan banda kayo?
Oo, sabay pa ilaya.
Dahan-dahan pagbaba at madulas.
Ah, ay gusto na naman sumama ni Paul.
Kulog, bawal sumama ha.
Ito na?
Damihan ninyo ng huli ha.
Ay, ay, ay.
Baka madulas kami, lo. Hawak maigi. Pag upo mo'y hawak na agad yan sa bangka.
Wala, wala, wala.
Bye-bye, kulog! <laughs>
Bye-bye, Silver!
Yan po, at dumating na yung mag-ama. May huli naman kayo. Milot. Nasaan na yung huli?
Libre mo yung tali dun ah. How many? Five.
Ah, nandito. At ito po ang kanilang huli. Wow! May huli po silang mga isda sa pamamanti. Bay, may banak po. Bayan na ang huli nila. May banak, mga isdang dilawan, may bakuli, may... Ba, meron din pala kayong huling ano ah. Lipain. Ayan, may pangulam na naman po. Salamat po sa biyaya ng ilog. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!